10 rental business ideas na pwedeng simulan, 50,000 hanggang 100,000 na puhunan. Alam ko, maraming Pilipino ang gustong magsimula ng negosyo, pero madalas ang iniisip agad, kailangan ng milyon para makapagsimula. Ang hindi alam ng karamihan, kahit sa puhunan na 50,000 hanggang 100,000 pesos, pwede ka nang magkaroon ng negosyo na ulit-ulit ang kita. Na-inspire ako sa niche ni Mind Pinoy, kaya gusto kong ibahagi sa inyo ang 10 rental business ideas na simple pero may malaking demand dito sa Pilipinas. Number 1, sound system rental. Sa bawat birthday, kasal at piyesta, laging kailangan ng sounds. Kahit basic lang na speaker at microphone, pwede mo nang paupahan. Ang maganda dito, ilang events lang, balik puhunan ka na agad. Number 2, tent and chair rental. Lalo na sa mga probinsya. Halos linggo-linggo may okasyon. Mas practical para sa tao na mag-rent kaysa bumili ng sarili nilang tent. Kapag marami kang unit, tuloy-tuloy ang booking. Number 3, camera and video equipment rental. Sa dami ng content creators ngayon, hindi lahat may sariling camera. Pwede mong paupahan kahit DSLR o GoPro. Pwede ring dagdagan ng accessories tulad ng tripod o drone para mas mataas ang kita. Number 4, motorcycle for rent. Sa mga tourist spots at probinsya, malaking tulong ang motor na for rent. Daily basis ang singil, kaya mabilis ang balik ng puhunan. Number 5, laptop and gadgets rental. Maraming estudyante at workers na hindi kayang bumili ng gadget. Pero kung makakarent sila ng mura, malaking tulong. Lalo na ngayong uso pa rin ang online work at online classes. Number 6, costume and gown rentals. Sa school events, prom o wedding, hindi lahat bibili ng bago. Kaya booming ang gown at costume rental. Isang gown lang, paulit-ulit na pwedeng pagkakitaan. Number 7, karaoke machine rentals. Hindi mawawala sa Pinoy ang kantahan. Sa bawat handaan, laging may naghahanap ng videoke machine. Mura lang ang puhunan pero mabilis magbigay ng kita. Number 8, tools and construction equipment. Sa mga nagre-renovate ng bahay o gumagawa ng DIY projects, mas gusto nilang mag-rent ng tools kaysa bumili. Pwedeng simple lang tulad ng grinder, drill, welding machine. Number 9, party needs light projector, bubble machine, etc. Sa mga birthdays at debut, dagdag attraction ang party effects. Mura mo lang mabibili pero mataas ang renta kada event. Number 10, bike rental. Lalo na sa mga park, plaza at tourist spots, uso ang bike rentals. Pwede ding daily o hourly rate kaya mabilis din kumita. Ang kagandahan ng rental business, hindi lang siya one-time income. Kada gamit, kumikita ka ulit. Kaya kung marunong ka mag-alaga ng gamit, pwedeng tumagal ng taon-taon ang negosyo. At tandaan, lahat ng malalaking negosyo nagsimula sa maliit. Ang mahalaga ay magkaroon ka ng diskarte at tiyaga. So ayan, nakita mo ng 10 rental business ideas na pwede mong simulan sa halagang 50,000 hanggang 100,000 pesos. Kung alin dito ang gusto mong subukan, i-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutan mag-like kung nagustuhan mo ang video at mag-subscribe para updated ka sa mas marami pang negosyo at personal development tips. Maraming salamat sa panonood at tandaan, maliit man ang puhunan, malaki ang pwedeng maging resulta kung may sipag at tiyaga ka.